Hindi naman daw masama sa mga mister na mambabae. Daw ah, daw. Na mambabae ng mambabae. Huwag ka lang raw papahuli kay misis. At total raw ay, since nalabag mo na rin lang ang ikapitong utos, abay siguraduhin mo lang na sundin mo na lang ang ikalabing isang utos. Yes, eleventh commandment. Huwag kang papahuli. At meron pa raw ikalabindalawang utos. Pag nahuli ka, ay huwag na huwag aamin. Meron pang thirteenth commandment nung, alam mo ba yun? Pag kinulit ka pa rin, sabihin mo, mga komunista ang may gawa. Pero mga kapatid, hindi ganyan ang mister ni Daisy ang pinanggalingan ng ating kwento sa araw na ito.
Bakit po?
Dahil itong misis na taga Pasay City, lagi na lang nahuhuli ang kanyang mister na nambababae. At mabilis na aamin naman itong si mister sa nagawa. In fairness, at least honest. Dahil ang mga tanga raw ay hindi magaling magsinungaling. At napakakomplikadong mental process ang mag-imbento, ang kumatha ng mga sitwasyon, mga pangalan, oras at iba pang karagdagang detalye na talaga namang hihila at gugulpi sa maliit na utak ng tangingot. At lalo na sa mister na gaya ni Alfred, na nagiging mabagal kasi bagal ng Pentium one hundred or one fifty na processor ang utak kapag lasing. Pero sa kabilang banda naman, kung si Alfred, kanyang mister, ay babaero, noon-noon pa lang, pwede pa rin bang matawag ng matalino ang isang babae na kahit maraming marami ng babala, marami ng mga senyalis, mga signos, e pinakasalan pa rin ang boyfriend na napatunayan ng babaero?
Ang bango ng adobong niluluto mo, Daisy. Bigla tuloy ako nagutom.
Ate, halika. Tikman mo nga kung hindi maalat ang adobo ko.
Sige nga, titikman ko. Mmm, parang adobo ni nanay nung nabubuhay pa siya. Ah, ang sarap ng luto mo. Pwede ka na mag-asawa. <laughs>
Pwede na ba, ate?
Bakit naman hindi? twenty-six ka na. Nasa tamang edad ka na para mag-asawa.
Ang gusto ko lamang masiguro ay kung sigurado ka na ba kay Alfred. At si Alfred, sigurado na ba kaya kang panindigan habang buhay? Kasi Daisy, ang pag-aasawa ay hindi biro. Hindi ito parang kanin na isusubo at iluluwa kung mapapaso. Hindi ito parang nakikipagnobyo lang na pag nag-away kayo at hindi nagkaintindihan, eh, maghihiwalay na lang basta. Naintindihan mo ba, Daisy? Sinasabi ko sa'yo ang mga bagay na to dahil kapatid mo ko. Siyempre, mahal kita at nag-aalala ako sa'yo. Gusto ko na mapabuti ka.
Alam ko naman yon, Ate Annie. Hindi rin naman kita masisisi kung mag-doubt ka sa pagmamahal sa akin ni Alfred. Alam na alam mo kasi ang pinagdaanan ng relasyon namin. Simula noon hanggang ngayon. Alam mo na maraming beses kami nag-away, nag-break, at nagkabalikan. Pero kasi ate, mahal na mahal ko si Alfred. Pakiramdam ko, kung hindi ako papayag na magpakasal sa kanya, <laughs> tuluyan na siyang mawawala sa akin. Alam ko na hindi lang siya ang lalaki sa mundo. Pero, ewan ko ba? Sa puso't isipan ko, siya lang talaga. Kaya eto, hinahanda ko ng sarili ko na pumasok sa second level ng pagsasama namin. And don't worry, ate. Sisiguraduhin ko na magiging successful ang buhay may asawa ko. Tulad ng samahan niyo ni Kuya Julius.
<sighs> Ah, wala na akong sinabi. Alam mo naman na nandito lang ako para sa'yo. Kapag alam ko na magiging masaya ka, susuportahan kita. Huwag na huwag nga lang yung iiyak ka at masasaktan. Nako, makikita ng Alfred na yan kung paano talaga ako magalit. <laughs>
Salamat, ate, ah. Kahit wala na si tatay at si nanay. <laughs> Blessing talaga na nagkaroon ako ng isang kapatid na katulad mo, ate. Mabait na, maganda pa.
mm, ay nako, bola. Manang-mana ka talaga sa akin. Oo, oo, siya. Halika na at maghanda na tayo ng pagkain para naman mapagsaluhan natin tong masarap mong adobo. <laughs>
Oh, mahal! Anong ginagawa mo rito? Ba't nandito ka?
Bakit ako nandito? Siyempre, para dala ng pagkain na magiging misis ko. Di ba sabi mo sa akin ay hindi ka pa kumakain? O ito. Ito ang paborito mong grilled chicken with rice. I hope na pag may oras ka, ay kumain ka kagad. Alam mo namang ayaw na ayaw kitang nagugutom, di ba, mahal?
Wow! Sobrang sweet mo naman. Alam mo bang kinilig ako ng mga one thousand times, ah? <laughs> Hmm, kainis to. Masyadong pa-fall.
Uy! Pa-fall? Ako? <laughs> Bakit ko naman gagawin yun? Kailangan pa ba yun? Eh samantalang alam na alam ko naman na fall na fall ka na sa akin, di ba?
Ay, nako. Ang yabang, ha? Oo na, sige na. Totoo naman yun, eh. Kaya nga ako pumayag na magpakasal tayo. <laughs> Ay, oo nga pala. Ah, mahal, kailan ka dadalaw sa bahay para magkausap naman kayo ni Ate Annie? Ah, nasabi ko na kasi sa kanya yung plano natin.
Ah, mahal, sandali lang ha. Sasagutin ko lang to. Oh, paring Ariel, napatawag ka. Ah, ganun ba? Oh, sige, sige, sige. Tingnan na lang natin. Okay. Oh, sige. Okay, okay, bye, bye, bye.
Si Ariel ba yon? Yung kasamahan mong pulis?
Oo, may tinatanong lang tungkol sa trabaho. Saka, nag-aaya na mag-happy-happy, kaya lang eh. Alam mo namang nagbago na ako. Tulad nga ng pangako ko sa'yo. Kaya, autopass na ako sa mga lakad na ganun. Isa pa, medyo masama ang pakiramdam ko kaya magpapahinga na lang talaga ako sa bahay pag uwi ko galing dito.
Mabuti pa nga umuwi ka na, mahal. Tsaka magpahinga ka na. Salamat sa oras na inilaan mo sa akin, ha? Ang sweet mo talaga. Uuwi rin ako agad after ng shift ko. Two hours lang naman yun eh.
Sige na. Bumalik ka na rin sa duty mo at baka mapagalitan ka pa ng masungit niyong head nurse. <laughs>
<laughs> Oh, sige na, mahal.
Sige, sige.
Ingat sa pag-uwi, ha?
Thank you. Mm. Bye.
The number you dialed is either unattended or out of coverage area. Please check the number and dial again. Thank you.
Ay, nakailang tawag na ako kay Alfred, ha? Pero hindi pa rin siya sumasagot. Sabi naman niya sa akin kanina, hindi naman daw siya aalis ng bahay dahil masama ang pakiramdam niya.
Ano na kaya nangyari sa kanya? Baka kung napano na siya. Nag-aalala talaga ako kaya tatawagan ko na lang siya ulit.
The number you dialed is either
Oh, hindi ko talaga siya makontak. Mabuti pa puntahan ko na lang siya sa kanila. Total naman, tapos na yung shift ko. Baka nga kung ano nang nangyari sa kanya.
Pare, kanina pa nagri-ring yung cellphone mo. Wala ka bang balak na sagutin yun? Si Daisy yata yung tumatawag eh.
Hmm. Sinabi ko na nga masama ang pakiramdam ko, tawag pa rin ng tawag. Ayaw ba niya ako makapagpahinga man lang?
Pero pare, wala ka naman sakit. Eto nga't puro pagwawalwal ang ginagawa mo. May kasama pa tayong babae rito. Aba, pag nalaman ni Daisy na nagsisinungaling ka na naman sa kanya, hindi na yung magpapakasal sa'yo.
Yun na nga pare, kakasal na kami. Ayaw ba niya akong bigyan man lang ng konting kalayaan? Ang akala ko pag niyaya ko na siya magpakasal at masiguro niya na, na kami na talaga magkakatuluyan ay mas luluwag na ang pagkakatali niya sa akin. Aba, aba pare, eh, mas mahigpit pa pala.
<laughs> O ayan, tumatawag na naman. Sagutin mo na kaya bago kayo magkaroon ng problema.
Ay, nako. Oh, sige na, sige na, sige na, sige na.
Kulit eh.
Sasagutin ko na, sasagutin ko na si Daisy.
Gay.
Maya-maya niyan eh, baka magka-idea pa yun na dito tayo nagiinuman sa bahay ko at magalit pa. Alam mo naman na nangako kong hindi naiinom ng madalas. Teka, kukunin ko lang yung cellphone. Sandali, diyan ka lang.
Pogi, huwag mo nang sagutin ang caller mo.
Oo.
Ano ka ba? Dapat nag-e-enjoy ka ngayon, di ba? Ah, ang mabuti pa, ako na lang ang hawak nitong cellphone mo.
Ah, wag, ano ba?
<laughs>
Sandali lang. Akin na yung cellphone ko. Ah, ibigay mo sa akin. Akin na ibigay mo sa akin yan. Kung di mo ibibigay sa akin, makakatikim ka.
Ano naman ang matitikman ko sa'yo? Kung yung ano mo ba dyan ang tinutukoy mo eh. Bakit naman hindi?
Woohoo! Ayos! <laughs> Ituloy nyo na yan! Ano ba?
Ha?
Pre!
Aba, kung hinahamon mo ko, hindi kita uurungan. Halika nga rito, kumando ka sa akin para naman malaman mo kung ano talaga ang tinutukoy mo.
Oh?
<laughs>
Ay, ano ka ba? Nakikiliti ako. Huwag mo nga ako, huwag mo nga ako halikan sa leeg.
mm. Mm.
Mm.
Bango-bango mo. Mm.
Teka, may kumakatok. Sino kaya yan? Tinan mo, sino yung kumakatok, pre?
Ah, may inaasahan ba tayong bisita? Ah, teka. Buksan ko. Ah, D- D- Daisy?
Anong nangyayari dito?
Ah,
Anong ibig sabihin nito? Uh, sino yung babaeng yan, ha? Alfred, ano to?
Ah, D- Daisy?
Sino ka ako ang babaeng yan? At bakit may party pa yata kayo rito? Samantalang sabi mo sa akin, masama ang pakiramdam mo.
Ah, uh, oo, oo, oo nga. Masama nga pakiramdam ko. Kaya nga nandito si na paring Ariel, dinalaw ako eh. Eh, etong babae, uh, ano, uh, kasama ni paring Ariel yan. Eh, hindi ba paring Ariel?
ah, ah, ah. Oo, oo, tama, Daisy. <laughs> Kaya huwag ka na magalit, Daisy. Ano ka ba?
Ah, ganun ba?
Hmm.
Okay, sige. Maiwan ko na kayo para maituloy niyo na ang ginagawa niyo. <laughs> Baka sakaling gumaling na talaga si Alfred sa kung anumang sakit niya. Hmm? Goodbye!
Ah, te- teka muna, Daisy. Makinig ka muna sa akin. Magpapaliwanag ako.
Ano ba? Bitawan mo ang braso ko! Huwag ka na magpaliwanag. Ang tanga ko para isiping nagbago ka na. Dahil lang totoo, hindi! Sinungaling ka pa rin. Lasinggero at babaero!
Daisy naman, mali ka nang iniisip.
Tsaka na nga!
Sandali. Makinig ka muna. Ano ka ba? Babaw mo naman. Kung pati mga bagay na ganito, ipag-aawayan pa natin. Bihira naman oh. Di ba ang sabi ko sa'yo, binisita lang nila ako. Ano ka ba naman?
Kasama para landiin ka? Hindi ako tanga, Alfred. Nahuli ko na nga na nakakandong sa'yo ang babaeng yan at inaamoy-amoy pa ang leeg niya. <laughs> Grabe naman ang pagiging friendly niya. Basta, alam ko kung ano ang nakita ko. At bahala ka na sa buhay mo! Hindi na ako magpapakasal sa'yo! Ito na ang singsing mo! O ate, bakit? May kailangan ka ba sa akin?
Ako wala. Pero yung bisita mo sa labas, siguradong meron. Hindi ko alam kung ano na naman ang problema niyong dalawa ha, pero mas mabuti kung mag-uusap kayo.
Ay, o sige ate, lalabas na ako. Pasensya ka na sa pangungulit ni Alfred ha.
Mahal, buti naman at pinagbigyan mo na ako na makausap ka. Ilang araw mo na rin akong iniiwasan eh.
Natural lang na iwasan kita. Sinungaling ka kasi kaya ayaw na kitang makita.
Ito naman, di pa ako patawarin. Ay, siya nga pala. Flowers for you, mahal. Paborito mo to mga daisy kaya ito talagang dinala ko para sa'yo. Pareho kayong maganda at laging fresh. Oh, mahal oh. Sige na. Tanggapin mo na to. Mahal. Sorry na kasi. Sige, Pexman. Hindi na ako uulit. Kapag kasal na tayo, pangako, ako ang magiging pinakamabait at responsableng asawa sa lahat.